For today's video, gagawa tayo ng masarap na meryenda ng mga taga-Pangasinan, ang masikoy. Ilang araw na nga ako nakapagpagiling sa palengke ng gagamitin kong malagkit flour para magluto ng masikoy ni Manang Shirley ng ang sarap grabe. Pero biglang nagbago ang plano ko nung makita ko yung niluto ni Mr. Bats na dendelot ng Isabela.
Sesh.
Halos magkapareho lang naman yung dalawa, mare, pero mas pinili ko na lang lutuin yung masikoy dahil hindi na ako dito gagamit ng dahon ng saging. Gagamit nga ako dito, mare, ng 4 cups of malagkit flour or glutinous flour. At pagkatapos ay nilagyan ko din ito ng tubig na wasa at iminekos-mekos hanggang sa mag-form ito ng dough. Yung tag 60 pesos lang na malagkit ang binili ko, mare, at ipinagiling ko na nga rin ito sa palengke. 25 pesos nga pala ang pagpagiling sa palengke neto. Sa lugar niyo, mga mare, magkano na ba ang pagpagiling ng bigas? Pagkatapos ko nga itong imekos-mekos, bibilugin muna natin ito bago i-flat ng kaunti at i-press lang sa gitna gamit ang hinlalaking daliri. Nung una, mare, ay ginamitan ko pa ito ng food weighing scale para pare-pareho sana ang laki, pero katagalan ay tinansyameter ko na lang ito.
Sheesh!
Malagkit na bigas ang ginamit ko dito, mare, pero ipinagiling ko na lang. Pwede mo din gamitin yung nabibili sa palengke na ready to use na glutinous powder. 45 pesos na ata ang isang balot nun, pero kalahating kilo lang ang laman nun. Inilagay ko na nga yung halagang 20 pesos na gata at half cup ng asukal. Pero mamaya, mare, ay dadagdagan ko pa uli yan ng kalahating takal ng asukal. Dinagdagan ko nga pala ito ng pangalawang piga ng gata na hiningi ko sa pinagbilhan ko ng gata. Bali 4 cups din ata yung naidagdag ko dito. Naglagay din ako ng buko strips at kaunting asin na pambalanse ng tamis. Isinama ko na nga rin dito, mare, yung isinangag kong sesame seeds. Pero dinurog ko muna ito para lumabas yung lasa neto. Pinakuluan ko lang muna ito, mare, at tinikman kung sakto na ba yung lasa ng sauce bago ko inilagay yung ginawa kong malagkit. Pinakuluan ko lang muna ulit ito hanggang sa maluto na nga yung palitaw. Hinango ko na agad ito bago pa maubos yung sauce at naglagay din ulit ako ng sesame seeds na toppings. Sakto nga lang yung tamis sa 1 cup na asukal na inilagay ko. Lalong sumarap dahil sa sesame seeds, mare. Yun lang. Thank you for watching and follow for more.